Hi guys, ngayon ay papunta kami sa Palawan. Ayan, pupunta na po kami sa Cebu Pacific sa Gate three. Ayan, medyo umuulan-ulan, traffic, kaya nakapasok na po kami sa loob. Ayan, nakapag-check-in na po kami. Ayan, tinitimbang na ang aming mga maleta. Oops, yung maleta ko yata yung natama sa timbang. Ayan, naupo muna kami habang kami ay naghihintay ng tawag. Sa wakas, natawag na. Sumakay na kami sa service na bus papuntang eroplano. Pero sobrang excited ako kasi it's my first time. Salamat sa aking anak, si Alisa at si Leo. Ayan, papunta na kami sa eroplano. Ngayon ko lang napag-alaman na napakarami palang eroplano dito. Ayan, kinuha na ko ng kinuha na, binidyohan ko ng binidyohan. Sinamantala ko ang pagkakataon. Ayan, tuwan-tuwa ako.
Yung ano ng eroplano. Maganon.
Ayan, no.
Yung ano ng eroplano. Sumasakay ka.
Ayan, papaalis na po kami. Saan tayo pupunta?
Palawan. Puerto Princesa.
Sakay lang ako ng sakay, hindi ko alam saan ako. Punta daw kami sa ano? Sa Palawan.
Hindi naman bawal yung cellphone.
Ayan.
Eh, ilapit natin.
Ayan.
Ay, karo.
Pag ano mo.
Maano yung ano. Oh, bala, hindi makita. Hindi makita.
Belongings behind.
Ay, sa wakas, pababa na kami.
Be cautious when opening the overhead bins as heavy items may have moved during the flight.
Ang mga kasamahan ko puro tulog. Ako lang ang gising.
Mangyari po lamang na manatiling nakaupo at hintaying matanggal ang ilaw sa fasten seatbelt sign bago tumayo para kunin ang inyong mga kagamitan.
Dinadama ko ang bawat pangyayari. Masarap talaga pag first time.
Nais rin naming ipaalam sa inyo na ang paggamit ng palikuran sa mga sandaling ito ay mahigpit na ipinagbabawal. On behalf of your entire Cebu Pacific team, headed by our flight deck crew, Captain Nadera and First Officer Estenar, together with your captain.
Guys, andito na kami sa Puerto Princesa Airport. Then, sa wakas. Ayan guys, nandito na kami sa Puerto Princesa. Ayan, antayin na lang namin ang aming mga bagahe. Finally, narating na namin ang aming first destination. Dito sa Holiday Hotel. Dito muna kami magpapahinga overnight para sa first activity namin tomorrow. Night!